Manang Suling! Kanina pa rin nang ring yung phone doon.
Kuya, wala namang tao dito eh. Nakabukas pa nga tong pinto, oh. Pumasok na lang kaya tayo. Baka naman nandyan si Jelay. Sa kanya lang natin bigay yung pera.
Sige na nga, tara. Si Manang Suling. Kaya pala eh. Tulog na tulog si Manang Suling.
Kuya, baka naman importante yung tawag na yan. Gisingin mo na lang kaya si Manang Suling.
Ano? Ako gigisingin ko si Manang Suling? Dragon yun. Ayoko mabuga ng apoy.
Sige. Baka hindi natin mabigay ang pera.
Bukas na lang, siguro.
Sige. Kuya, baka naman importante yan. Sagutin mo na kaya.
Alam mo kapag sumagot na yung Suling na yan, baka hindi pa nga ako magpasalamat eh. Baka mura-murahin ko pa siya. Bakit ba hindi niya sinasagot? Kanina pa tayo tawag ng tawag!
Ako na ang bahala, Vicky, okay? Just, just keep calm. I'll...
Hello? Hello? Hello?
Ano? Ba't di ka sumasagot? Ba't di ka nagsasalita?
Hoy! Ang, ang ginagawa niyo rito?
Hello?
Nakikitawag ka ba? Ano to, Pepon? Akin na yan!
Hindi po.
Ano?
Manang Suling, hindi naman ho kami nakikitawag eh. Kanina pa ho kasi ring ng ring yung telepono niyo kaya sinagot ho namin.
Nangangatwiran ka pa, baka sipain ko yung mukha mo eh. Hello? Bakit hindi ka sumasagot? Ipe?
Hello, pasensya na po kayo.
Akin na nga. Hello? Hello, yes. Ako yung mommy ni Baby Alex. Ako yung mommy ng baby na napulot mo kanina sa park. Please, sabihin mo sa amin kung nasan siya. Kailangan na namin siya makuha. Or we can just go to you and maybe we can settle.
Hunghang ka ba? O adik ka? English-English pa? Wala akong alam niyo sa mga pinagsasabi mo, no?
Ah, so nagmamaang-maangan ka pa ngayon? Hoy! Nasa iyo ang anak ko! Nakuha mo siya kanina sa park, kaya ibalik mo na siya sa akin ngayon! At wag na wag mo siya sasaktan, I'm warning you!
Hoy! Warningan mo yung uso mo! Hoy! At saka isa pa, no? Kung sakaling ako man nakakita ng batang sinasabi mo, malamang itapon ko yun, no? Wala akong hamon sa mga bata. At saka pwede ba? Tigilan niyo yung katatawag dito, no? Pagkakaitong talo ako sa sakla, mga lech kayo!
Hello? Hello? Hello, ibalik mo ang anak ko! Walang hiya ka! Hello! Ah!
Hoy, kayong dalawa. Silayas kayo dito. Alis! Silayas kayo dito! Mga buwisit kayo!
Manang, may kami.
Mga wala akong bakit!
Manang! Huwag naman pagtaguin!
Oh, oh! Oh, ikaw din! Oh, dun ka, dun, dun, dun ka sa loob. Dun, dun! Alis!
Manang naman!
Alis! Alis! Mga buwisit kayo! Buwisit! Malas! Sira, hindi pa ako kami!